Ay, puta.
Break time ng mga gongster. Ayan, labasan ng mga gongster, oh. Ayan. Ay, yung isa, oh, nahihiya pa siya, oh, mga pare, oh. Oh, yung dalawa nakalabas na, pati yung aso. Yan. Labasan na lahat. Yung dalawa may pinag-uusapan, mga pare. Ayun, oh, palakihan daw ng tiyan, tiyan sila. Yan, yung nakadilaw, oh, nagkukubra, oh. Nagpapalakas. Yung nakaupo nga pala, yan ang leader ng mga gongster. Yung isa, look out, ayan, opo. Yung nakaupong it, nakaitim, si Guapito yan. Gwapo niyan. Yan, si Baldo. Oh, pa ganyan-ganyan. Astig, oh, si Baldo. Astig, ayan, checking. Yan, ano kaya ginagawa nila? Yan, nagtutumpukan sila. Nagtutum. May pinanonood sila eh. Ayan, oh. Ay, muntik na mga bastos pala tong mga to. Walang ya kayo. Ano yung pinanonood nyo? Mga loko-loko kayo, mga gongster kayo, ha?